Magandang gabi po mga ka-Arides. Nandito po tayo ngayon sa Plaza Rizal ng uh, Naga City. Habang uh, naglalakad-lakad po tayo, may napansin po tayong uh, isang uh, dalaga na nagtitinda. Ang kanyang uh, tinitinda ay ang uh, Yangchow uh, Rice Buffalo Wings at uh, Yangchow Rice Fried Chicken. Napakamura po ng kanyang uh, tinitinda sa halagang uh, forty-five pesos lang po.
Okay. Te, pwede po ba kita te ma-interview?
Opo, okay lang naman.
Ano po yung ano, ano po yung ah, paninda mo, ma'am?
Yung ano po, yung Yangchow rice and chicken buffalo wings po.
Bali nakakailang ano kanyan, ma'am? Nakakailang, sa isang gabi nakakapailang kang paubos?
Ano po, forty po. Opo. Minsan po, ano, forty or minsan fifty lang naman.
Mga, ah, sino nagluluto niyan, ma'am?
Yung papa ko po.
Ah, bali, ikaw talaga ma'am ang nagbabantay niyan or tumutulong ka lang?
Nagbabantay ako tumutulong na rin.
Gabi-gabi, ma'am, gabi-gabi. Ah, anong oras ka ma'am nagsisimula rito?
Ano po, minsan po six thirty or seven P M po.
Hanggang maubos.
Opo.
Bali ngayon, ubos na yan, ma'am.
Opo.
Bali nasa magte-ten pa ng ano, ubos na yung paninda mo.
Opo.
Ah, para saan, ma'am, ano? Para saan yung ginagawa mo? Ah, kasi yung tumutulong ka sa magulang mo.
Para din po sa pag-aaral ko rin.
Ay, anong grade mo na ngayon?
Ano po, grade twelve graduating po.
Graduating? Ay, di magka- magka-college ka na next year.
Pasok na college po.
Ah, kumbaga parang pinaghahandaan mo mga ano mo ang ah, pag-college mo. Te, anong mga pangarap mo sa buhay, te?
Mm, para makapagtapos na sa pag-aaral at para makatulong po ako sa pamilya ko.
Anong ano, anong gusto mong kunin pag-college mo?
Pagiging teacher po o kaya po pagiging chef.
Ah, pagiging chef or pagiging teacher. Kumbaga pinag-iisipan mo ba?
Opo.
Ah, sana te, ano, matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay.
Opo kuya, maraming salamat.
Ah, salamat din, te. Ah. God bless you, te.
Si Yangchow Girl po pala ay uh, eighteen years old. Bali grade twelve student po siya ngayon. Uh, magtatapos po siya ngayon ng grade twelve. Sa sunod pong pasukan ay uh, college na po siya. Yan po yung uh, pinag-iipunan niya para makapag-college po siya, para po matupad po yung mga pangarap niya sa buhay. Sa umaga po ay uh, student siya. Pagdating po ng uh, alas sais, nandito na po siya sa may uh, Plaza Rizal. Ang uh, pwesto niya po sa may uh, tapat lang po ng uh, Pure Gold. Ganito nga mga kabataan po ang uh, dapat po nating uh, suportahan para matupad po nila ang mga pangarap nila sa buhay. Para po makapag-ipon siya sa kanyang uh, pag-aaral sa kolehiyo, pwede po natin siyang uh, bisitahin at uh, bilhan para mas lalo pa pong dumami ang kanyang uh, customer. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe, and God bless us always.